Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño. Inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para sa isang panalangin po. Opo. Na pangungunahan po ni Kagalang-galang Irene Melaya.
Pansamantala po tayong manahimik at damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, isang magandang umaga po ang ipinaabot namin sa iyo. <clears throat> Salamat po sa pagkakataong ito upang kami magkatipon sa aming bahay kulungan. Panginoon, salamat po sa paggabay sa aming mga bisita. At salamat din po na bagaman medyo masama ang panahon ay nagkatipon din ang aming mga kabarangay at mga kanugnog barangay sa aming bahay pamahalaan. Panginoon, hinihiling ko po sa iyo ang gabay. Patnubayan mo po kami sa aming gagawing pagdidistribute ng food pack sa bawat pamilya. Nawa po maging kapaki-pakinabang ang araw na ito para sa aming lahat. Panginoon, itinataas ko po sa iyo na sana po lahat po ng aming mga mabubuti at may mabubuting pusong bisita ay makauwi ng maayos, maluwalhati sa kanilang paroroonan. Lahat ng ito po ay tinataas ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yun. Maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At ngayon naman po, hihingan po muna natin ang mensahe ng pagtanggap. Ang punong barangay po ng Barangay Canat, tinatawagan ko po si Kapitana Leslie Mayorga. Isang masigabong palakpakan po.
Hello po. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Sir Jensky, kay Ma'am Hazel, at sa kanya pong kasamahan. Hindi ko na po kaya isa-isa na po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po dito sa Barangay Canat. At thank you po na kahit malayo dito sa aming lugar ay naglaan kayo ng oras para magbigay ng kaunting kasiyahan sa aming mga kabaranggayan. Ano po? Hindi ko po nabati ang aking pong kasamahang barangay captain, si Kap Tutoy po. At sa inyo pong kasamahan, magandang umaga po. Welcome po sa Barangay Canat.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitana Leslie Mayorga. At ngayon naman po, hihingan din po namin ang mensahe ang punong barangay po ng Barangay Bayuti. Tinatawagan ko po si Kapitan Jerry M. Malubag. Isang maligayang palakpakan po.
Maraming salamat po sa ating tagapagtukoy. Magandang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat po kami sa ng Sangguniang Barangay Bayuti dahil po kami ay naimbitahan dito sa Barangay Canat sa pag-re-release po ng mga Food for Works na abigay sa ating mga mamamayan ng barangay. Sa pangunguna po ng ating minamahal na DSWDO, si Ma'am Hazel, at ganoon din po sa ating kaibigang Vice President ng Liga ng Mga Barangay, kay Kap Tutoy, at sa kanya po mga kasamahan na sa DSWD. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat dahil na kahit napakahirap po ng paglakbay papunta dito sa Barangay Canat ay talaga pong pinilit ng ating pong mga taga DSW sa pangunguna po ni Ma'am Hazel na makapunta dito. At ganoon din po, nagpapasalamat po tayo sa ating pong punong bayan, sa ating pong minamahal na punong bayan, Armi D. Carrion, sa kanya pong pamaskong handog na napakaaga pong pinamigay ngayon para naman po ang ating mga kabarangay ay masaya sa darating na Pasko. Ganoon din po sa mga sanggunian ng Barangay Canat, maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa amin. At kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong sanggunian. Ayon po lamat, maraming po salamat sa inyong lahat.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitan Jerry M. Malubag. At ngayon din po, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang punong barangay po ng Barangay Bui, Kagalang-galang Menardo M. Epa. Isang masigabong palakpakan.
Maraming salamat po, sir. Magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po, doon po sa ating lahat sa dumating nating mga bisita at sila po nakarating na maayos po dito sa Barangay Canat. At magandang umaga rin po sa aking kasamang mga kapitanan, Kapitan Leslie, Kapitan Jerry Malubag at sa aming pong Vice President ng Liga, si Kap Tutoy. Magandang umaga po at sa lahat po ng LGU ng munisipyo. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng aming papaskong handog na galing po kay Mayor. Ano po, nasabi na rin po naman lahat nila, kaya ito lang dagdag ko po lamang ay maraming maraming salamat po sa lahat po ng binigay sa amin. Muli po, maraming po salamat.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitan Menardo Epa. At ngayon po, hihingan po natin ang mensahe ang department head po ng ating Municipal Social Work and Development Office. Tinatawagan ko po si Ma'am Hazel Maureen Gonzalez.
Hello, magandang umaga na po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating tatlong nagigiting na mga kapitan na nandito ngayon sa kanilang baluarte. Salamat po at welcome na welcome ninyo kami ng maluwalhati. At kahit sabi nga ay medyo masama ang panahon, huwag natin i-consider na masama ang panahon, yan ay blessing mula sa Panginoon. Sabi nga ni Kapitana kanina, every time na may event dito, malakihan, simple, garbo, o kahit pambarangay lang, lagi silang inuulan. So, ang iniisip nila hindi yun para sa ikasasama, kundi yun ay ikakabuti. So, more blessings to come. Ang ulan kasi ay blessing yan. Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon kasi safe tayong lahat na nakarating dito. In a very short notice, kami din po ay humihingi ng paumanhin kasi originally po talaga, alam po yan ni Sir Jensky, na ang itong Ilaya 3 ay supposedly ay December pa ang distribution. Pero dahil po nagawa natin ang paraan na mas paikliin at mas mapabilis yung proseso ng distribution dahil po sa ang ating po kasing mahal na punong bayan, Kagalang-galang Armi DC Carrion, ang ating po pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo at ang 12 Sangguniang Bayan members ay kaliwat kanan din po ang mga ongoing activity at mga upcoming activities pa rin po sa ating bayan. Kaya po talagang pinapagkasya lang po talaga nila yung oras para sila po ay talagang ma-ensure na yung Food for Work program at lahat po ng mga kababayan natin dito sa bayan ng Boac ay masigurado na natatanggap nila na ng maayos, kumpleto at walang sira po yung mga goods. Kaya gusto po, bagamat gustuhin man po ng ating punong bayan at ng ating pangalawang punong bayan, mga konseho, na sila ay personal na makapag-abot, makapagbigay ng kanilang, ng ating pamaskong handog, Food for Work program, ay hindi na po talaga maisingit pa sa schedule nila. Pero ganun pa man, ay kahalili naman po kami ng ating municipal mayor and ng vice mayor namin. At i-ensure po natin na yung gampanin na ito, yung ginawa nating program para po ma-distribute natin yung Food for Work ay ganun din po yung maging proseso from the previous barangays na maayos at organized po yung ating distribution. Nandiyan po ang MNN, live ba yan, sir? Ay, hindi. Pero for sure siya ay may air. Sa tuwing kailan yan, sir, air?
Also, nasunod-sunod. So, hindi po exempted ang Boi Bayuti Canat sa pag-air po ng ating Food for Work distribution through MNN. Kaya maraming maraming salamat po. Kami po talaga ay lagalag. Kahit Sabado Linggo, ay wala pong napili ang pamahalaang bayan ng Boac para lang po masigurado na ipahahatid po namin yung serbisyong pampubliko, lalo-lalo na po ngayong parating na Kapaskuhan. Ito po talaga ay intensyon ng ating punong bayan na ipamigay sa lahat ng pamilya para po may pagsalusaluhan ng ating mga pamilya sa darating na Pasko. Maliit na halaga, hindi man po ganun kigarbo o kidami yung ating matatanggap. Pero yan po talaga ay napaglaanan ng pondo ng pamahalaang bayan ng Boac para yung 20,000 families na registered sa pamahalaang bayan ng Boac po ay makatanggap. Only in the municipality of Boac, ito pong ginagawa nating taunang pagbibigay ng Food for Work. Kaya tayo po ay magpasalamat kasi nilalaanan po talaga ng pondo, kaukulang pondo ng ehekutibo at legislatibo, yung ganitong klaseng programa. Kasi ito po ay part ng social services para ma-improve po in a minimal, tawag dito, hindi man po ganun kilaki, sabi ko nga, ay nakakapaglaan po tayo ng pondo at ng kaunting kasiyahan po sa ating mamamayan. Kaya palakpakan naman po natin ang ating ina ng bayan ng Boac, kagalang-galang Armi DC. Carrion, si Vice Mayor Mark Anthony Insenio at ang 12 Sangguniang Bayan members para po sa ganitong uri ng programa. Nasabi ko nga, only in Municipality of Boac nangyayari ito taon-taon. Kaya muli po, maraming salamat sa inyong pagtanggap. Sana po maging maayos itong at daloy natin. At bukas ang last na sa wakas. Out of 61 barangays, 3 barangay na lang po ang natitira, Tumagabok, Sabong, Tambunan. And after nyan, hindi pa po kami magapahinga. May ibang activities pa tayo. Okay, so maraming salamat po.
At maraming maraming salamat po, Ma'am Hazel. At ngayon din po, bago po natin tuluyang i-distribute po yung ating mga pamaskong handog, isang picture taking po muna para po sa ating lahat. Inaanyayahan ko po ang lahat po ng mga taga-barangay Canat, Boi Bayuti, ang sangguniang barangay po ng tatlong barangay para po sa isang picture taking po muna. Ano po, maraming salamat po.
Dito po, lipat po dito sa kaliwa yung iba para makita po tayo.
Yan. Sige po, isang compress lang po. Compress lang po tayo ng onte para po kasama po tayong lahat sa picture taking po. Ano po? Yan. Sige po, konti pa pong compress. Kita na po ba lahat? Compress pa po ng konti. Konti pa po, konti. Yan. Sige po, 1, 2, 3, smile. Yan. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Yan. Tsaka po isang Christmas sign po muna. Christmas sign po, Christmas sign. 1, 2, 3, smile. Yan. Makikisuyo na din po kami ng isang video greetings po. Ang sasabihin lang po natin, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Yun. Maraming maraming salamat po sa ating pong tatlong barangay, Canat, Boi, Bayuti, sa inyo pong partisipasyon. At magsisimula na po tayo ng distribution po ng ating pong pamaskong handog. Ano po? So, mula po sa pamahalaang bayan ng Boac, sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion, kasama po ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo, at ang 12 Sangguniang Bayan members po. Merry Christmas po and Happy New Year po sa ating lahat.
Hello po. Okay po, nasaan na po yung ating mga kagawad per purok? Nakapwesto na po ba kayo dyan sa mga hawak ninyong purok para po makapag-start na po tayo ng distribution? Nasaan na po si kagawad ng purok? Anong purok po ito? Ikaw na po yan. Dito po ay sa purok proper. Ano naghalo? Purok proper, purok Bananay Dos. Anong purok po ito? Ikaw na po dyan. Okay po, start na po tayo ng distribution dun po sa mga kagawad na nakaredy na po per purok. Pwesto na po kayo. Pila na po kayo. Apo. Okay po, reminder po sa pagkuha po ng stub, ang kukunin po ng mga kagawad is yung nasa taas po na part kung saan nakalagay po doon yung name ng head of family. And sa baba naman po, yun po yung maiiwan sa mga may hawak po ng stub.
Akin na. Ah, wala pa ba ka?
Opo, sige na. Pila na po kayo, yung may mga hawak po na stub, pila na po kayo dun sa mga purok po kung saan kayo nabibilang.
Tulungan ako din. Oh, yung goy-goy, dini.
Nasaan na po si Kagawad ng Purok Buyakanin?
Ate Tisay, hindi ayun. Sabi kay Kapitana, na kasi Kapitana. Yung goy-goy, dini po. Dini po yung Buyakanin. Jason,
Meron po bang kumuha na ng food pack na hindi pa po naiibigay yung stub sa kagawad? Ano, pagkuha po ng food pack, pakibigay din po ng stub ninyo kay nakagawad.
Sige, pwede, pero pagbabalik nyo po itong stub sa amin, dapat kumpleto yung tatlong pirma po, ha?
Ako na lang po ang magpapirma.
Bali, ito po ang ako name, nasa taas. Ito po ang ako name. Sige na po.